So ngayon guys, nandito na naman tayo sa P I T X. So ito naman ang panibagong update natin dito sa P I T X ngayong araw. So papasok tayo. So mamaya maya, pauna muna natin yung mga bagong dating. So ang pakay natin dito ngayon, kasi may nag-comment sa ating video na kung meron daw biyahe dito ang Malaybalay Bukidnon. So nag-comment siya, no, si Marco Gores. So alamin natin kung meron bang biyahe dito ang Malaybalay Bukidnon dito sa P I T X ngayong araw. So tara guys, samahan nyo ako at papasok tayo. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na po kayo. Then pindutin po yung bell, bell button para mag-update kayo sa aking bagong mga video. Tara guys, samahan nyo ako, let's go. So nasa loob tayo mga idol. Pagpasok nyo pala ay makikita nyo agad itong mga guide dito tungkol sa biyahe. So ngayon, pupuntahan natin yung mga ticket booth. Alamin natin kung may biyahe nga ba sa Malaybalay Bukidnon dito sa P I T X. So magsisimula tayo sa ticket booth one. Sisilipan natin hanggang ticket booth six mga idol. So tara, let's go. So medyo maraming tao ngayon dito sa P I T X, gawa ng maraming nag-ano, uuwi ng probinsya ngayong araw. So ang oras pala natin ngayon ay alas diyes bente na ng umaga. So hindi pa ganun karaming tao rito sa P I T X ngayong araw. Makikita natin ito mamaya kasi maghapon naman tayo dito mga idol eh. So ngayon, aakyat muna tayo ng second floor at pupunta natin ang ticket booth one. Aalamin natin kung may biyahe doon ang Malaybalay Bukidnon. So kanina pagbaba natin sa, sa labas mga idol, may, may mga nakita tayong mga bus enthusiast sa labas. So hindi ko muna sila pinuntahan. So ito muna ang ibablog natin ngayon, yung tanong ng ating masungit na taga-subaybay sa ating YouTube channel. Siyempre meron din akong YouTube channel na isa pa mga idol, yung Greg Bus T V. Then sa Facebook naman, ako si Greg Alarasar Vlog guys. Pa-follow and subscribe na lang mga idol. So mga idol, nandito na tayo, malapit na tayo sa ano, ticket booth one. So sana walang ano, walang bantay para makita natin yung mga ano dito, mga biyahe. Sisilipin lang natin kung ano nga bang meron. Every year naman pumupunta talaga ako dito para tingnan yung mga biyahe. So maaga pa kasi kaya hindi pa masyado ganong karaming tao ngayon. Filtrang ko ano kaya mga bus mga idol ang meron biyahe doon. So titingnan natin sa apps, wala siyang Bukidnon dito mga idol. So titingnan ulit natin.
Ay, wala rin mga idol. Tingnan natin sa D L T B.
Sabi ko, pag-inquiry mo muna eh kung ano kailangan para punta doon.
Wala rin mga idol. Liloan lang ang meron sila mga idol. Oh. Tacloban, Maasin, Palapag, Borongan, Guiuan, Rawis, Bondoc, Bayabaybay, Maasin, Kun, Is, Isabel. So wala mga idol. Wala yung hinahanap natin dito. So ito naman, uh, biyaheng Bicol lang guys, itong Antonina. So Cagsawa, wala rin mga idol. Uh, biyaheng Bicol lang to. So itong sa side na to mga idol, simula sa Superline, Raymond, Tautrasco at sa Cagsawa, halos puro Bicol lang. Wala yung hinahanap natin. So ayan, punta tayo ng ano, ticket booth two. Titingnan natin dun.
Pero yung gulong may pamalit.
Pero mga idol, sa pagkakaalam ko, puro, ang ticket booth two ay puro lang Bicol. Pero itatry ulit natin na tingnan para makita natin. So linggo pa lang ngayon mga idol, uh, April, April thirteen. So kaya inalam na natin to kasi alam ko maraming babiyahe ngayon. Maraming siyang pauwi. So kung makikita nyo mga idol, uh, hindi pa ganung katao rito. So sa mga susunod na araw sigurado napakaraming tao na rito. So ngayon hindi pa masyado dahil ano, uh, yung iba nasa trabaho pa eh. Kung napanood nyo rin yung vlog natin nung Pasko, napakaraming tao rito. Halos di ako makadaan papunta dun sa ticket booth three. Pero sa ngayon mas marami na rin. Kasi nababalita nga to, sa isang araw daw pumapalo ng uh, ten thousand mahigit katao ang sumasakay dito sa P I T X. So simula April eleven daw sabi, hanggang twenty, uh, April eleven hanggang seventeen, papalo daw ng uh, isang milyon ata yung pwedeng sumakay dito sa P I T X. So medyo malapit na tayo mga idol sa ticket booth two.
So nandito na tayo mga idol sa ano, ticket booth two. So sa ngayon hindi tayo papasok kasi may mga bantay. Bawal tayo pag hindi tayo kukuha ng ticket mga idol. So ngayon ang gagawin natin, didiretso tayo ng ticket booth three. May bantay kasi mga idol. Pag mga ganito may bantay, huwag tayo papasok, lalo kung hindi naman tayo sasakay. So for my content, ilalagay, uh, igagalang natin sila. Tara. Ticket booth three tayo mga idol. Sana walang bantay para masilip natin. Daming tao ngayon. two one nine. May D L T B mga idol, nakita natin sa garahe. Yung two one nine. So dito pala mas maraming pasaherong nag-aantay mga idol, oh. Ito yung mga uuwi ng ano, Visayas, Mindanao at saka ng ano, Bicol.
Talaga tayo ng isang ano.
Dito mas marami. So sana walang ano, bantay para makapasok tayo sa loob. Ito daming tao mga idol, oh. Sana walang bantay, papasok tayo. Cagayan de Oro, Davao City, Zamboanga, Oriental Mindoro. So titingnan natin ito mga idol. Sa Megabus. Calbayog. Ang hinahanap natin yung biyaheng Bukidnon. So wala ata dito mga idol. Samar lang Leyte Bolto, sa Kartike, Masbate, Malaybalay. Wala mga idol. Davao. Tingnan natin sa Davao Metro Shuttle. No, Calbayog, San Pedro, Tagum. Butuan ang meron mga idol, saka Surigao at saka Tagum. Yung Malaybalay Bukidnon mga idol, yun ang wala. So titingnan natin sa Philtranco. Wala rin mga idol. Cagayan de Oro at saka Ormoc din to, Maasin at saka Davao. Saka Palumpon Leyte, Isabel Bell. So sa C I B L wala mga idol. Sa Roro Bus, Masbate, Mindoro lang. So ang kinaganda sa Roro Bus, nakapost na yung pamasahe.
Diba? Tingnan natin sa kabila mga idol. Silver Star. Silver Star, Jarib Transport, San Jose Mindoro lang ang biyahe nila mga idol. So Silver Star, meron silang Tagbilaran, Bohol, Maasin, Liloan at saka Leyte. Yung hinahanap natin, yun ang wala dito. Iloilo, Roxas, Palombo, San Jose Mindoro, Calbayog. Wala rin mga idol sa C U L. So, ayun, para sa nag-comment sa ating video, ah, uh, wala dito sa P T X na hinahanap natin mga idol. Ah, uh, yung nag-comment, so wala, wala akong nakita mga idol na ano, biyaheng Malaybalay Bukidnon. Siguro sa Cubao ang meron dun sa series. Dito kasi walang ano, ang series dito, pang ano lang, pang Lemery ata. At saka Mindoro. So Malaybalay Bukidnon mga idol, wala. So balik na tayo sa ano. Lalabas kasi ako. Nandun yung mga tropa natin, nag-aabang ng mga bagong unit. Siyempre, yun, napakaraming tao mga idol. Ngayong araw, pumapalo ata ng ten thousand hanggang twenty thousand ang tao rito na mga pasahero. Lalo na mamayang hapon, mas dadami pa to dito.